So, ayan mga sangkay. Naku, matagal na tayong walang video. Kasi nga wala tayo ng wifi. Naku, putulan na tayo, no? So, okay lang yan dito, dito. So, ito, dito, bakante to. Aming mini pantry slash mga lagayan ng baso at kung ano-ano pa. <laughs> So, meron lang tayo dito pinamiling mga lulutuin natin sa Christmas. Bali ito, yun aming binili. Kasi ang lulutuin nga namin ay carbonara. So, ayan. Ibap, cowbell, and then mushroom. Tapos, ano pa ba? Uh, ito, uh, mango, condense, at saka buko pandan. Buko pandan kasi nga mag, ano tayo, ayan o, oh, bubuko pandan eme. Tapos syempre, meron tayo ditong cream at saka gulaman. So ayan, dito muna natin siya inilagay kasi ilang araw na lang naman. May medyo mabigat, baka lumundo to, no? Mga plato yung nasa baba. So ano na ba? Uh, ano lang, December twenty. So ilang araw na lang. Yun, magluluto kami ng gulaman at saka carbonara. Ito na yung aking binili, yung Creamy Carbonara solid pack. Para meron na siyang sauce. Magdadagdag na lang tayo nitong Alaska cream. So ayun lang muna. Inayos ko lang yon. Tapos naglaga ako dito ng saging kasi yun ang aking pagkain tomorrow. Dahil hindi ako nagra-rice ulit for siguro mga mahigit two weeks na. So yun. Mga ano, gulay-gulay lang, ganyan. Isara na natin itong ating ano, mini pantry is lagay ng mga plato at mga baso, so, babo.